Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan na inyong napapakinggan sa iba't ibang mga estasyon. Yan po ay sa radyo mula po Luzon, Visayas at Mindanao. At tayo po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama at siyempre, binabati rin natin lahat po ng mga listeners gamit naman po ang FEBC Radio TV, yung mga nanunood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din po yung mga nakikinig sa mga online platforms, streaming apps, at gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Tayo po ay tatalakay sa napakahalagang topic na paano ba tayo magtatapos sa buhay na ito. Alam niyo po, napakahalaga na maging conscious o aware tayo sa reality po niyan dahil sabi nga, sa ayaw man natin o sa gusto, talagang darating ang panahon ng kamatayan. Eh, minsan nga po naalala ko sa isang lamay, ako po'y naimbitahang magsalita at tinanong ko yung mga tao, sabi ko sa kanila, sino ho sa inyo ang gustong mapunta ng langit? Eh lahat naman ho'y nagtaas. Pero dun sa pangalawang tanong ko, medyo nasira sila. Yung pangalawang tanong ko, eh, sino ba gustong mauna? Eh wala akong gustong mauna. Gustong pumunta ng langit pero hindi naman nagmamadali. Yan nga ang sabi. Pero mahalaga po nating ma-consider ang reality ng kamatayan dahil doon tayo hahantong eh. At yan din ay nagtuturo sa atin na pahalagahan yung oras, yung panahon na meron tayo ngayon. Gamitin ng tama ang buhay. Sapagkat pag alam natin na ito po ay merong hangganan at tayo po'y namumuhay na maliwanag sa atin yung hangganan ito, matutulak tayo ng ganitong kaisipan sa wastong paggamit ng panahon. Meron ngang nagsabi na pag tinitingnan mo daw yung mga tao na nagkakaroon ng sakit, yung mga nataningan o kaya yung mga tao na alam nila na malapit na silang mamatay, yung consciousness ng reality ng death Yan po ay nagtutulak sa kanila na talagang kung anuman ang hindi pa nagagawa para sa Panginoon, eh pagsusumikapan ng gawin. Talagang makikita mo merong change sa lifestyle, sa priorities, at may mga bagay na dating mahalaga na ngayon po ay hindi na masyadong mahalaga. May mga bagay na dati-rati pinagtutuunan na ngayon po ay hindi na pinagtutuunan sa kadahilanan nga na ang nagiging focus po ng buhay ay kung paanong gagamitin ng tama ang buhay na ito. Kasi talagang naging awareness sa limitation. Pero kadalasan po, yung yabang nagse-set in din sa tao. Bakit? Kapag nandoon po yung kaisipan na mahaba pa yan, matagal pa, kaya anong ginagawa ng iba? May mga taong ang sasabihin, total, mahaba pa ang buhay, para sa sarili muna, para sa ibang bagay muna, akin muna, tapos later on na ang sa Panginoon. Kadalasan po, mga nagsasabi niyan, hindi na humahantong sa isang makabuluhan at mapagpalang paglilingkod. Kasi sa totoo lang, it reveals your heart and your priorities, yung ganyang mga statement. So, paminsan, dahil di naman natin talaga kontrolado yung dulo ng buhay, yung akala natin magkakapanahon pa, meron pang pwedeng mangyari, eh pag sa kasalukuyan pa lang ay hindi na po prioridad ang Panginoon, eh talagang malibang magkaroon ng pagbabago ng puso upang magkaroon ng pagbabago ng prioridad, eh kahit po humaba pa yung buhay natin, talagang ipagpapaliban natin yan. Kasi hindi natin nakikita yung urgency dahil di natin nakikita yung importansya ng panahong meron pa tayo. Kaya napakahalaga po na talagang pag-isipang napakaigi yung reality po ng kamatayan, paano magtatapos, ano yung gusto nating makita ang pagtatapos. Sabi nga talaga namang darating tayo sa punto ng pagtatapos. Di ho ba? Sa ayaw natin sa gusto. Pero ang katanungan po, paanong yung realidad na iyon ay huhubugin yung kasalukuyan para po magkaroon ng pag-align sa ninanais na tamang pagtatapos pagdating sa dulo. Si Apostol Pablo, ang ganda-ganda nung kanyang sinabi sa 2 Timothy chapter 4, verse 6 to 7, titingnan po natin. Ito pong mga talatang ito, by the way, yung 2 Timothy ay pinakahuling epistle na sinulat ni Pablo at sinulat niya sa isang napakahalagang tao, si Timoteo, na kanyang disipulo. At mapapansin mo dahil dun sa kanyang life experience, ito na nga yung huling epistle, at saka yung kahalagahan ng tao na kanyang pinagbibilinan, makikita mo kung gaano kaimportante itong mensaheng ito. Ang sabi po niya dito, 2 Timothy 4, 6 to 8, damay na natin yung verse 8. Ang sabi po ng passage, "As for me, my life has already been poured out as an offering to God. The time of my death is near.
I have fought the good fight, I have finished the race, I have remained faithful. And now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of His return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to His appearing. So, dito po sa passage, makikita natin, una, ano yung pananaw niya sa kamatayan? Ang sabi niya, my life has already been poured out as an offering to God. So alam niya po na matapos na, malapit na dumating ang pagtatapos, at yung perspective dito, no, parang isang alay na ibinubuhos sa presensya ng Panginoon. Ganyan niya tinitingnan ang buhay, na isang alay na ibinibigay natin sa ating Diyos. Hindi po yung portion ng buhay, hindi po yung latter part ng buhay, kundi yung kabuuan ng buhay na kung sakaling may mga bagay mang nagawa sa simula o mga pagkukulang, ang mga bagay na ito'y tinutuwid upang maialay ang sarili sa pagsunod. Kaya nga pagdating doon sa verse 7, ang ganda-ganda ho nito, I have fought the good fight. Kasi sa reality lang po, sa buhay na ito, sabi nga, marami ho tayong mga battles na kakaharapin. Di po ba? May mga personal battles, may mga unnecessary battles. Totoo po yan. May battle with sickness, battle with people, etc., etc. Pero ang question po natin, una, are we fighting the right battles? Number two, are we fighting to win the good fight of faith? Napakaganda po noon. Kasi ang ibig sabihin nito, baka mamaya nauubos yung lakas, panahon, nasisira ang patutuo dahil po sa mga battles na hindi naman natin dapat labanan. Pero yun nga dyan tayo nag-uubos ng panahon, ng lakas, naglalaan ng ating sarili. And sometimes, hindi natin nakikita yung damage na nililikha nito sa ating buhay. I remember listening to a former senator, matagal na po ito, na siya po ay nagkaroon ng online parang argument. May umaaway sa kanya actually. Ayaw niya mag-respond. At maganda ho ang kanyang response. Ang sabi niya, ayokong patulan yung laban na ito kasi wala namang panalo eh. Either maibaba mo yung sarili mo sa level na hindi naman dapat nandoon ka, or in the process of trying to win the battle, even if you do, you lose so much more. May mga laban po kasing ganon, di ba? Yung maipanalo mo man yung iyong posisyon, pero wala eh. Bandang huli, pagkatalo rin overall. So tayo din, as believers, we have to be conscious of this. Lahat naman ng battle, merong mangyayari sa atin dyan, may epekto sa atin dyan.
Pero yung right kind of battles will lead to growth, deepening of our faith, a stronger commitment sa layunin ng Panginoon. Yan po ang mangyayari dyan. Kaya pag maling labanan yung ating sinasalihan o nandun tayo sa mga maling labanan, mapapansin mo wala ka nang napapala, nasisira ka pa. So, he fought the good fight. He finished the race. Yung Acts 20:24, and I believe na pag-aralan natin itong nakalipas na mga episodes natin, ang sabi ni Apostol Pablo po doon, "However, I consider my life worth nothing to me if only I may finish the race and complete the task that the Lord has given me, the task of testifying to the gospel of God's grace." Napakaganda po. You cannot finish the race if you do not run well. And sinasabi rin sa atin sa 1 Corinthians 9:24 to 27 na yung race na ito, kailangan conscious tayo. Sabi nga ni Apostle Paul, run in such a way that you will win. Tumakbo sa paraang mananalo. So, kailangan conscious tayo na nasa isang karera tayo. Hindi po ito pabilisan, pagalingan, unahan. Ang point po nito is yung effort natin to win the race. Kasi sa race, bakit? Meron pong beginning, yung starting line, at merong end. So, ang isang taong sumasali dyan is very much conscious na as you involved in a race, merong end line ito, yung finish line. So tayo din, yun din ang paalala sa atin. Paminsan po, naririnig ko sa mga taong dumadalo sa lamay, na paminsan ang sinasabi po nila, siguro kaya namatay na siya dahil natapos na niya yung mission niya. Yung ibang sasabihin, siguro talagang nagawa na niya ang layunin niya. I will disagree. Hindi po lahat ng namamatay ay aware na may misyon ng buhay at hindi po lahat ng namamatay nagagawa yung layunin ng buhay. Kaya nga, kinakailangan merong conscious effort, merong maliwanag na pagtatalaga ng sarili sa kung ano yung importante. Si Pablo din mismo, sinabi niya yan sa 1 Corinthians chapter 9, 24 to 27, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified. So, kailangan po maging klaro sa atin, no? Maging maliwanag po sa atin, ano ba itong race na ating kinabibilangan na ito. So, I have finished the race according to Apostle Paul, and I have remained faithful. Napakaganda ho yun, ano? Yung faithfulness. Bakit napakahalaga niyan? Kasi if you remember, yung commendation po ng Panginoon, sasabihin niya, well done, good and faithful servant. Well done, good and faithful servant. Na yung idea po nito is that we will be rewarded according to our faithfulness. Nung inaaral ko po ito, ano, yung faithfulness, iniisip ko yan eh. Sabi ko, Napakarunong talaga ng ating Diyos. Ano? Bakit? Kasi sa totoo lang, ang hirap sukatin ng fruitful eh. Hindi mo pwedeng masabi na well done, good and fruitful servant. Bakit po? Well, una, may mga paglilingkod po na masasabi natin na you are serving in a field or in an area na hinog na eh. At yung pagiging hinog niyan, maybe it's because of other people's ministry in the past na nag-prepare na dyan so that it would be ripe and you happen to be in that season reaping all the benefits of previous ministry works. Paminsan, maaaring maraming sumusuporta sa'yo and you become fruitful. So, hindi po masama ang fruitfulness, ha? Hindi natin sinasabing masama. Pero mapapansin mo, depende rin eh. May mga tao, halimbawa, kuha tayong sample sa Bible, si Noe, 120 years, ginagawa yung arko at the same time preaching to people. Si Noe, ha? Ilan po ang sumama dun sa arko? Eh, walo lang naman sila. Si Noe, Ham, Shem, Japeth, at yung mga asawa. So, mapapansin mo na kukunti. 120 years. But he was faithful. Hindi nga lang naging fruitful. Di po ba? Naalala niyo si Jonah, siya naman yung kabaliktaran. Ayaw niya mag-preach dahil galit na galit siya sa mga taga-Nineveh, di ba? Ayaw niya, kaya tumakas po siya eh. Sa ibang lugar siya pupunta eh. Eh, gumawa ng paraan ng Panginoon, to make the long story short, nabalik siya dun sa Nineveh. Nangaral. Ano nangyari? Biglang nagsisi lahat. Kaya nga pag binasa mo yung Jonah chapter 4, minsan napapangiti ako dun sa pangyayari dun eh. Ang sabi ho ron, masamang masama ang loob niya sa Diyos. Parang ang tono ganito eh. Sinasabi ko na nga eh, patatawarin mo na naman eh, dahil ikaw ay merciful God. Patatawarin mo na naman. Eh, nagsising lahat. Kaya nga, galit na galit siya. Kita mo yon, naging napaka-fruitful <laughs> kahit na may mali sa kanyang puso. Yan yung sinasabi natin. Kaya nga yung faithfulness is something different. Kasi you may be faithful, pero maaaring yung bilang ng mga taong nadala mo sa Panginoon is not as much as other people sa ibang lugar who may not be as faithful as you. Si Philip with the Ethiopian eunuch sa Book of Acts. Meron siyang matagumpay na ministry sa mas maraming tao, but he was taken by the Lord from that location. And then sinabihan siya, pumunta ka sa iisang taong to. Maybe pag-iisipin natin, ano, teka lang Lord, ang ganda na nga eh. Marami nang naniniwala, okay na ito. Pero he was faithful and he followed the Lord to go to that one Ethiopian eunuch. So ang mapapansin po natin, yung reality na may mga times talaga na You are faithful, pero hindi ganun ka-fruitful. Okay? Pangalawang bagay po na gusto kong mapansin natin dito, sometimes, mayroong advantage yung tinatawag na length of ministry pagdating sa bunga, fruitfulness. Eh kung matagal mo nang ginagawa, di syempre ang haba na ng panahon ng paglilingkod mo, di ba? Lamang na lamang ka na nga ngayon dun sa mga maaring bata pa o nagsisimula pa lang. Kaya nga, pag inisip-isip mo, yung faithfulness, ito'y isang bagay na kayang gawin ng kahit sino eh. Isipin niyo po, kunwari nasa church kayo, the pastor can be faithful in the same way na yung pinaka batang miyembro is faithful also in his maybe attendance or involvement in Sunday school. Di ba? Yung isang member na tumatayo sa pulpito kaharap ang maraming tao may be considered faithful. In the same way, like manner, dun po sa isang tao na marahil naglilinis ng church, walang nakakakita, walang nakakapansin, but sa Panginoon, nakikita niya yan. So, he can be considered as faithful. So, mapapansin niyo talaga mga kapatid, ang galing eh. Ang hinahanap ng Panginoon ay faithfulness. Kaya, yan po, no, napakaganda nung sinabi ng verse 7, I have fought the good fight. So, isipin natin, are we fighting the good fight? Are we fighting the right battles? I have finished the race. Natapos niya. Alam niya kung ano yung layunin ng buhay. And then I have remained faithful. And then, merong anticipation pagdating sa verse 8. Ang sabi ng verse 8, and now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of His return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to His appearing. Ang ganda-ganda ho nito kasi ang pinapakita sa atin naman dito, yung lahat ng efforts niya na iyon, alam niya eh. Kumbaga hindi siya nangangapa, hindi siya nagbabakasakali, hindi siya chumachamba na baka may mangyari, na baka may reward. Alam niya eh. Bakit? Kasi pinakita naman ng Panginoon kung ano yung kalooban niya, kung ano yung dapat nating ginagawa. So in other words, alam natin eh kung tama yung tinatahak natin, alam natin kung mali yung tinatahak natin, alam natin kung naglalaan ba tayo sa importante sa Diyos, at alam din natin kung hindi iyon ang ating ginagawa. Kaya talagang mapapansin mo dito po sa passage, maliwanag sa kanya ano yung dapat gawin. At yun nga ang kanyang ginawa. As a result, he said, there is a crown of righteousness, a prize awaits me. Pero tandaan nyo kung papanong napakaganda nitong nangyari sa buhay ni Paul dahil alam naman natin, he did not start well. Persecutor siya ng church eh. Pero dito sa kanyang mga sinabi, we know that he finished well. Pero meron pong kabaliktaran yan. Dito po sa Verse 9 hanggang doon sa verse 10. Itutuloy lang natin yung passage, no? 2 Timothy chapter 4 pa rin. Sabi rito, Timothy, please come as soon as you can. Verse 10, Demas has deserted me because he loves the things of this life and has gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia and Titus has gone to Dalmatia. Tingnan niyo yung sinasabi tungkol kay Demas. He deserted me because he loves the things of this life. So itong taong ito, pag sinabi mong he deserted you, most likely in the beginning, talagang magkasama sila. Pero in the end, iniwan na po siya ni Demas. Kaya mapapansin nyo, may mga tao na they did not start well, but they will finish well because of God's grace and their proper response to God's grace. And there are people who will start well but will not finish well. So ang tanong po sa atin, nasan tayo sa mga bagay na ito? Di ba? Will we finish well? Tayo ba yung taong magtatapos? Or similar to Demas, will we be described like him? Nang sabi ng passage, has deserted me because he loves the things of this life. Mas mahalaga sa kanya yung mga bagay sa mundo eh. Iniwanan niya ngayon si Apostol Pablo. Kaya mga kapatid, sobrang halaga po, kagaya ng ating pagsisimula, na merong linaw sa atin, ano yung dulo ng lahat ng ito. Ano yung gusto nating makita? I remember one time, nanonood po ako ng isang cable TV documentary. And ang pinag-usapan doon yung mga climbers ng Mount Everest, no? Ngayon po kasi talagang napakarami daw umaakyat doon. Tapos bukod, syempre, organized na lahat eh. May package na yan, ano yung preparation. Basically, you have the technology, you have the route, you have the knowledge of weather, kailan yung right season, you have the right path. May landas na yan eh, kung saan ka dadaan. So to make it easier and safer for people to climb Mount Everest. Kaya one time meron nga isa nag-post ng picture, nandun siya sa taas eh. Nag-traffic sa taas kasi just before the summit, may mahaba po dong pila para isa-isa. Pagka akyat mo doon, picture, tapos alis na. Pero delikado pa rin po. Hindi natin sinasabing hindi delikado. Kaya lang, mas madali ngayon kumpara yung mga pioneers. Kasi ang pioneers, sila talaga yung gumawa nung saan dadaan, paano planuhin. And tinanong po sila, yung mga pioneers na ito. So back then, paano? Paano nyo inaakyat yung mga ganyan na mga unfamiliar places? Anong susi? Ang sinasabi po ng mga pioneers, no, ng mga mountaineers, sabi nila, titingnan namin yung pinakataas. And then from there, we imagine a line going down. So you don't start mula sa baba, tapos i-imaginein mo paakyat. You start from the top. Where do you want to be and how do you get there? So, yun din po ang challenge para sa atin. Huwag lang tayo magtuon sa palampasin, palipasin ng araw na ito.
Hoping that everything will be okay. Hindi po. Si John Maxwell gave a statement on failure. Napakabigat po nung kanyang sinabing statement. Ano? Sabi niya, people who fail do not fail because they focus on failing. People who fail, fail because they focus on just getting by. Ulitin natin ha. Yung mga tao daw na pumapalpak, nagkakamali, ay hindi naman nagkakamali dahil gusto nilang magkamali o nagtuon silang magkamali. Sila po ay hindi nagtatagumpay dahil ang kanilang tuon, maidaos lang natin to. Maidaos lang natin to without impact, without faithfulness, without effort, maidaos lang. Ang purpose po is more to satisfy their desire for comfort and convenience, not the desire for growth. Kaya mga kapatid, malaking-malaking challenge po para sa atin to. As we live each day, remember that God is blessing you with an extended life. At gamitin po natin, let us become good stewards of the time, the opportunity that we have, so that we can serve the Lord faithfully and we will be a powerful weapon in the hands of God. So sana po ay naging makabuluhan, mapagpala itong ating pag-aaral na ito, mga kapatid. At nananalangin po tayo na patuloy po tayong gamitin ng Panginoon para magpalago sa bawat isa. At hinihiling ko rin ang inyong panalangin upang patuloy pong isama ang ating mga gawain sa radyo. Okay? So ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV at gayon din sa channel 185 sa GCTV. Yan po, muli ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.